Welcome sa NBA Daily Highlights. Cavaliers laban sa Pacers. Mainit na laban ngayong gabi. Parehong top 10 offensive teams kaya siguradong bakbakan sa court. Haliburton agad nagpasabog ng tres para sa Pacers. Malinaw ang game plan nila. Atake agad mula sa labas. Hindi naman nagpahuli ang Cavaliers. Dean Wade, swabe ang tira mula sa mid-range. Sam Merrill umatake din mula sa 3-point line. Pacers hindi nagpahinga. Nate Smith pull-up jumper sa corner, nothing but net. Sundan naman agad ni Don Siakam ng isa pang tres. Agad namang sumagot ng 2 points ang Cleveland Cavaliers. Sa third quarter, nag-init ang Cavaliers sa tres. Sunod-sunod ang bitaw mula sa labas at lumobo na sa 6 na puntos ang kalamangan ng visiting team. Pero hindi nagpahuli si Haliburton. Sumagot agad ng mabilis na 2 points para putulin ang momentum ng Cavaliers at panatiliing nadikit ang laban. Haliburton, pinostihan ng kalaban, binangga ng malakas at tinirahan ng harap-harapan. Haliburton bumawi sa opensa, step back move, iniwan ng bantay, bumitaw ng tres. Swak na swak, pumasok na tayo sa final quarter, lamang pa rin ang Cavaliers. 85-83, dikit na dikit ang laban. 3 points na naman, napatayo na pati ang kampe sa bench. Ramdam na ramdam ang momentum, buong team todo suporta sa bawat bitaw. Hindi nagpapahuli ang Pacers, sagot din sila mula sa tres. Sunod-sunod na palitan ng tres ang nagaganap, parehong kupunan, walang atrasan. Pacers talagang ayaw magpatalo.
Cavaliers, isa na namang long bomb mula sa labas. Pasok ulit, talagang ayaw magpaawat.
Pati ang bench ng Cavaliers napapahype na. Napahawak na lang sila sa ulo dahil sa sunod-sunod na tira mula sa labas. At hindi nagpapahuli si Haliburton, sumagot na naman ng tres, tabla ang score. Grabe ang laban na to, walang gustong magpahuli. Haliburton nag-apoy dito sa quarterfinal. Talagang nagpaulan ng tres ang magkabilaang kupunan, para bang walang mintes, puro swish sa net. 9 seconds at nasa Pacers ang bola, isa lang ang lamang ng Pacers. Pag inbound pa lang ng bola, nakakuha na agad ng foul ang Pacers. Pacers lamang ng dalawa. Cavaliers huling opensa, inbound play, drive sa tres. Final seconds, Cavs for the tie, drive sa loob pero hindi maipasok. What a miss, Pacers escape with the win! Salamat sa panonood mga kabasketball. Kung nag-enjoy ka sa highlights, huwag kalimutan i-follow ang page para sa daily NBA updates at epic game moments. Share na rin para sama-sama tayo ma-hype sa bawat buzzer beater. Kita-kits sa susunod na game!